Tawas tayo ng busina. Wala daw busina. Nasita nga naman ng L T O at na-check ang busina at wala, yari. Para natin ma-assist ang busina, tatanggalin natin yung mga nakaharang. Gaya nito. Hmm. Dapat tanggalin. Kasi hindi natin ma-access yung busina pag hindi natin ito tinanggal. After natin itong matanggal, ayan, lalabas na yung busina. Ito naman, lagay natin dito. Ah. Ayan o. Oh. Na-access na natin yung busina. Kaya, madali nating ma-check kung anong problema. Kasi yan, meron dalawang Meron yan dalawang wire na hahanapin natin kung saan ang kanyang power at ground. Yung isa nakadikit na yung ground. Kaya checkin natin kung ground. Baka naman yung kanyang ground ay hindi active, ay hindi talaga yan bubusina. Kailangan pag umilaw to, ibig sabihin active yung kanyang ground. O, halimbawa yan, dinikit natin dun sa body. Yan. O, kahit sa body ay kailangan connected yung ground. O, yan o. O. Yan. Kaya check, check natin yung ground kung siya ay active. O, oops. O, oops, active ang ground. Yung kabila naman. Tingnan natin kung yung kanyang ground ay active. Saan yung hindi ng ground? Ah, ito. Ay, bakit parehas? Parehas sa ground. Oh. Dapat yung isa sa power. Ay, nako. Kaya pala naman. Yan. Ay, baka bukas yung pinto, ha? Hindi na wala. Yun, meron. Ang kanyang ground dapat active. Yun. Hmm. Kabila. Checkin natin. Nako. Ay, parehong naka-ground.
Ito paano? Hindi eh, bubusinin ay ang kanyang linya, ang parehas naka-ground. Dapat yung isa dyan naka-ground, yung isa sa power. Ay ano na, yung linya ng kanyang power ay ito. Oh, sa makatuwid, ito ang sa ground. Yan. Hanapin natin yan kung nasaan yan. Oh, ito. Ito. Nako. Bakit yun ay dalawa ay parehas sa ground. Ayan, testingin natin ang nakarekta. Oh, ang lakas. Ang problema ay dun sa pagkakabit ng kanyang linya. Ngayon ay hanapin natin ang power. Hanapin natin ang kanyang power. Pag ito'y umilaw, yun ang kanyang power. Kasi naka negative clamp yan. Pag umilaw yan, yun ang kanyang power. Wala. Wala. Yun, itong power niya. Yan. Sa makatuwid, yan ang power niya. Ito ang trigger. Yan ang load. Yung gitna, wala na yun. Ito yung trigger. Ito yung sa switch. Sa manibela. Ito yung power. Yung power niya ay Tingnan natin yung kanyang switch sa manibela. Baka naman nandun ang problema. Hanapin natin yung switch ng busina. Kasi malalaman dyan kung saan dyan ang switch ng busina sa pamamagitan nito. Yan. Ah. Hanapin natin ang sa switch ng busina.
Kaya naman pala, ayaw gumana yung power ay doon inilagay sa number eighty-seven. Dapat dito sa kabila. Ay siya. Kaya Ayusin natin. Ito ay, ano ba yun? Nasaan na? Yung power niya ay ayusin natin para gumana. Dahil pag hindi inayos, hindi magana. Itong ating busina, nagkapalit siya ng pwesto. Kaya, itong busina, ay dito natin ilalagay sa number eighty-seven. At yung kanyang power ay dito natin ilalagay sa thirty. Yan. Kaya, pag inilagay natin ang relay, ay nakapwesto na siya ng ayos. Yan. Hmm. Yan. Kaya, testingin natin sa sa negative switch kung bubusina siya. Ito yan yun. Tingnan natin dito. Lagyan natin ng, kasi baka um, balutan na lang mamaya ng tape. Para lang natin ma-access yung kanyang switch. Yan. Yan, lumabas na. Testing natin. Ma, may diferensya ang Yun. Ang nagka-problema pala ay itong mga sakit. Dapat itong mga sakit na ito mapalitan. Kasi ito, nung nilagyan ko ng instalasyon ng ibang sakit, yan o. Oh, gumana na. Ito na ang resulta. Pag isinwitch sa ground, ayan, bumubusina na. Hmm. Ang naging problema, yung mga sakit niya, tapos itong pagkakabit ng baligtad na uh, power supply, nagkapalit sila. Yung sa busina, napunta doon sa power supply. Ayan o, kaya yan magkasing kulay o, pinutol ko lang yan eh. Tapos yung power supply, napunta doon sa busina. Yan. Kaya, pinutol ko yung sa power supply at inilipat ko sa busina. Ayan o. Ito yung dati sa busina eh. Yan. Ito na lang. Sa kanyang manibela kung merong, tingnan natin, testingin natin yung sa manibela. Kasi dapat yan. Oh, yan. Meron na. Ayan. Na. Okay na. Kailangan na lang ay makabili ng mga sakit. Kasi pag yan ang gagamitin na sakit, ay wala. Hindi gumagana. Kaya kailangan makabili ng sakit na ba bago. Aha. Pwede na natin ibalik ang mga kanya. Ah.
Cover. Ito. Kasi, kung hindi natin ibinalik yan, ay hindi pa yun nakabalik. Ibabalik natin para nakabalik na. Yan. Ibabalik na natin yan. Para siya ay nakabalik na. Kasi pag hindi natin ibinalik ay, siyempre hindi pa yun nakabalik. Ay awan sa iyo manong, matsulit ka rin. <clears throat> Hindi baling matsulit, basta mabait. Ito. Balik na natin to. Yung kanyang mga cover ng para pugi na uli. Okay. Testing ulit natin. Okay, solve one man down.